Sa mga taong hindi po nakakalimot kung mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko po, mga subscriber ko po, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang, ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe button at paki-pindot na rin po ang like and share at isunod nyo na rin po ang bell icon para palagi po kayo ma-updated sa aking susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman. At dito po lamang po inyo matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At lahat ng mga orasyon na panggamot, pagkakaloob ko po sa inyo. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit, ang pagtulong sa kapwa, at hindi ito matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong mga ginawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang sa orasyon sa LDR, na relasyon sa malayuan, Hiwaga ng Pangasinan. Ang orasyong ito sa LDR ay yung asawa mo na nasa abroad at para hindi ka ipagpalit, ikaw lang ang mamahalin niya habang buhay. Pwede rin 'to sa syota, kasintahan o asawang lalaki o nasa abroad. Banggitin mo lamang muna ang pangalan at apelyido at sunod ang orasyon. Pangalan at apelyido. Banggitin mo muna ang pangalan at apelyido at isunod ang orasyon. Narito po ang orasyon. Pinipi, ipi, ipsi, Christi, Christo, Mandurum, in vita, agasak, David, e gloriarum, peribi, labit, benedictum, San Manuel, Egosum, Ego, Deus, Pater Ego, Deus Filio, Ego, Deus, Spiritus Sancto.
Natusit Maria Virgini Egosum Sanctus Sapotres or Talika di ni David. Matulog ka man ng mahimbing, ako pa rin ang iyong aalahanin. Mababalisa ka at ako ang iyong hahanap-hanapin at di ka makakatulog sa araw na at gabi sapagkat ako lamang ang laman ng iyong puso't isipan. Usalin po lamang po ng isang beses lang po. Kahit umaga o bago matulog, usalin po ninyo ito. Napakabisa po ito na orasyon sa LDR, sa malayo, malalayo, sa nasa abroad po ang sinisinta po ninyo para hindi po kayo pagpalit. Narito na po ang ibabahagi ko po sa inyo sa orasyon sa LDR. Sa mga asawa nila po ay nasa abroad, babae man lalaki, o siyota, kasintahan, number 1 po ito na aking ipagkakaloob sa inyo. Narito po ang orasyon po. Ito po. Para malinawagan po kayo ay picturean nyo po. O, titigan nyo maigi. Tatagalin ko po ang pagkun ko po. Para makakuha nyo po. Ito po ay napaka-importante po sa yung mga asawa natin nasa abroad. Mga syuta, girlfriend, boyfriend. Pwede rin po sa babae ito, lalaki. Number 1 po sa babae, lalaki. Yan po.
Shout out muna kay Nita Tairo, Shirley Ariola from Bicol. Bike Tayo Kabayan, Verlindo Palisok, Ryan Labiste, Junix, Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Bugkaw, Orchili, Tinitron, Angelica Pondok, Bernard, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Alicia Pil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lolita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Eufemia Felipe, Ilma E, Triple E Commented, Marina Arangis, Rudy Cayago, Joan Bibbs, Nuggets, at Jillian Jake, Provider, Lucino Borja, Inerpic, Mucha Hunters, Nathan Bert Commented, Mylene, Joe Mampo, Ali Mirka Diaz Commented, Ray Barcelona, Barcelona. Sana po makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video.
Kung di nyo mabasa maigi, ulit-ulitin nyo po yung video. At isulat po nyo sa libreta nyo po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Tatanawin ko po malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po. Maraming salamat po.